Hi History Besties! Isang araw na naman ng kwentong makabuluhan. Ang paglaganap ng Islam. Ang Islam ay ang pangalawa sa pinakamalaking relihiyon sa mundo. Itinatag ito ni Propetang Muhammad noong 7th siglo o 7th century sa tangway ng Arabia, sa bansang Saudi Arabia. Ang salitang Islam ay mula sa salitang Arabe na nangangahulugang kapayapaan o ganap na pagpapailalim kay Allah. Ang kanilang pinaniniwalaang Diyos at Muslim naman ang tawag sa mga tagasunod niya. Ang banal na aklat ng Islam ay ang Quran. Naglalaman ito ng mga salita at katuruan ni Allah na inihayag kay Propetang Muhammad sa pamamagitan ng arkanghel na si San Gabriel. Pagkatapos maitatag sa Arabia, mabilis na lumaganap ang Islam sa iba't ibang bahagi ng mundo tulad ng Pilipinas, Indonesia, India, Africa at Spain. Dahil sa pakikipagkalakalan ng mga sinaunang Pilipino sa mga Arabong Muslim noong 1210, nakarating sa ating bansa ang relihiyong Islam. Narito ang timeline ng paglaganap ng Islam sa Pilipinas. 1210 ang taong dumating ang mga Arabo sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Kasabay ng pakikipagkalakalan ay dala din nila ang kanilang paniniwalang Islam. Taong 1280 naman nang dumating sa Sulu si Tuan Mashaika. Itinuring na kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Pilipinas. Nakipag-isang dibdib siya sa anak ni Raha Sipad at nagsimulang magtatag ng mga pamayanang Muslim sa Sulu. Makalipas ang ilang dekada, taong 1380, dumating naman si Karim ul-Makdum mula sa Malacca at nagpatuloy ng pagpapalaganap sa Sulu. Ayon sa tala ng Tarsila, aklat talaan ng mga kilalang Muslim, si Mashaika at Karim ang unang nagturo ng Islam sa bansa. Siya ang nagtayo ng kauna-unahang moske sa bansa, ang Sheikh Karimul Makdum Mosque, na hanggang sa ngayon ay matatagpuan pa rin natin sa Tawi-Tawi.
At noong taong 1390, matagumpay na nahikayat ni Raha Baginda ang mga katutubo sa Sulu na sumapi sa relihiyong Islam. At noong 1450, dumating si Abu Bakar mula Palembang. Siya ang naging unang sultan ng Sulu at kinilala bilang Sharif ul Hashim. Dito nagsimula ang pamahalaang sultanato na naging pundasyon ng pamayanang Muslim sa bansa. Taong 1475 naman, nang lumapag sa Cotabato, Maguindanao ang grupo ng mga Muslim sa pamumuno ni Sharif Kabungsuan mula sa Johor, Malaysia. Nagtayo rin ng sultanato at pinamunuan niya ito. Sa panahong ito, mabilis na lumaganap ang Islam hindi lang sa Sulu at Mindanao, kundi pati sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Ngunit nang dumating ang mga Espanyol, natigil ang paglawak ng Islam sa buong bansa. Kaya naman, mas piniling manirahan ng mga Pilipinong Muslim sa katimugang bahagi ng Pilipinas upang mapanatili ang kanilang pananampalataya. Hanggang ngayon, ang Islam ay isa pa ring pangunahing relihiyon lalo na sa rehiyon ng Mindanao. Makikita natin na ang Islam ay hindi lang basta relihiyon, kundi isang malaking bahagi ng ating kasaysayan at kultura. Tara, bestie! Ating subukan ang iyong natutunan. Dahil A panalo ang may alam. Kung na-enjoy nyo ang trip natin sa nakaraan, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe.